Akin ko. Magkikita tayo dyan sa San Pablo. Ah, ihanda mo na. Ihanda mo na. Magkikita tayo dyan. Ako, hindi kita ididemanda, poking ina mo. Pero lahat ng nilabas mo, pagbabayaran mo yan. Sa papanong paraan, ako na lang ang nakakaalam. Lahat ng fake news na nilabas mo, pagbabayaran mo. Promise. Pagbabayaran mo lahat yan. Oo. Tutuspukin kita. Within five days, gugunawin ko si Makagago. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Doon mismo sa San Pablo. Nangako ako, wawakasan kita dyan sa lugar nyo. Maghintay ka lang. Pero sa Biyernes, pagpunta ko dyan, magkakaalaman tayo, gago ka. Apat na araw na lang natitira. Kasi usapan yan eh. Di ba sabi ko sa SOCMED, limang araw, paiiyakin ko si Ogag. Basta sabi ko limang araw, eh may hanggang Biyernes pa. Ang dami mag-iiyakan nito, oo. Tuloy ka ba sa San Pablo? Tuloy, tuloy na tuloy. Promise. Sabi ko sa inyo, si Ogag, ihahatid ko yan. Ako maghahatid dyan. Oo. Kahambugan today, iyak later. Aatungal yan, promise. Yan ang sigurado ko, one million percent. Iyohoyo ko to, no? Shoot na sa kahon to. Ako, pag ako nagsabi, mangyayari! Kaya ako nananahimik kasi hinihintay ko na lang yung araw, ipapasok ko sa huyo yan. Pagsisisihan niya ngayon kung bakit man niya nagawang banatan ako. Kaya lang, huli na. Ipapasok ko na siya sa hoyo. Oo. Abangan niyo yan. Idol ng oras bukas. Depende. Basta yung sinabi ko, Biyernes yan. Darating ako with kasamang posas. Yay, pangako ko na yan. Oo, pangako yan.
Ngayong araw na to, Francis Leo Marcos, sabi mo ikakahon mo ko. Ayan, dito na libingan. Gusto mo, ikaw nang unang ikahon ko dito.
Pero buti na lang wala ako doon. Kasi kung nagkataong nando doon pa ako, hindi ka uuwi ng San Pablo na wala kang putok sa ulo, tarantado.
Eh wala na, nilapag kita sa lugar mo. Aasa ba naman ako, nalalapagin mo ako sa lugar ko? Asa ka pa.
Ogag, here I come. Nasa biyahe na ako. Pag sinabi kong Friday, Friday. Hintayin mo na ako dyan.
So what's up sa mga kahombre ko dyan? Makagago what's up na naman nga pala to. At syempre mga kahombre ko, alam nyo na,